Likas sa mga Filipino ang pagkakaroon ng baby face, kaya naman ilang mga aktres ang ibabahagi namin sa inyo na hindi nyo aakalain na magkakapareho pala ng edad. Nadine Lustre at Sarah Lahbati. Ang mga aktres na sina Nadine at Sarah ay 31 years old na. Sa darating na October ay magta-31 na si Nadine Lustre, samantalang si Sarah Lahbati din ay 31. Ayon sa mga fans, parehong maganda ang dalawang aktres. Si Nadine ay isa sa mga tinataguri ang best actress sa Pilipinas dahil na rin sa pelikulang Deleter na ipinalabas sa Metro Manila Film Festival. Samantala, bumalot din naman ang intriga sa aktres na si Sarah Lahbati nang magkaroon nga sila ng hiwalayan ng kanyang asawang si Richard Gutierrez. Kamakailan ay may mga lumabas na mga litrato na kung saan ay makikitang may kasamang lalaki sa Hong Kong si Sarah Lahbati at ilan ang nagsabing baka daw may relasyon ng dalawa. Pero mabilis namang nilinaw ni Sarah na kaibigan lamang ang kanyang kasama. Samantala si Nadine Lustre naman ay masaya din sa piling ng kanyang bagong boyfriend matapos nga ang relasyon niya kay James Reid ay nakita naman ang pagbulusok ng career ni Nadine Lustre na ngayon ay lalong dumadami ang fans sa kanyang social media at naghihintay nga ng kanyang proyekto. Marian Rivera at Dimples Romana. Sa darating na August ay magpo 40 years old na si Marian, samantalang si Dimples naman ay sa November. Parehong ipinanganak noong 1984 pero ayon sa mga fans ay wala sa mukha ni Marian ang 40 na at pati na rin si Dimples Romana. Kilala ang dalawa sa pagiging mahuhusay na aktres sa kanilang mga larangan at kilala din si Marian Rivera bilang primetime queen sa GMA7. Kamakailan ay gumawa ng pelikula si Marian kasama ang kanyang asawa na si Dingdong Dantes at halos umabot nga sa 1 bilyon ang kinita ng pelikulang Rewind na ipinalabas Metro Manila Film Festival noong 2023. Kaya naman maraming mga fans ang natuwa sa comeback movie na ito ni Marian kasama ang kanyang real-life husband na si Dingdong Dantes. Samantala si Dimples Romana naman ay patuloy din gagawa ng mga proyekto with ABS-CBN at marami nga ang natutuwa sa friendship nila ni Angel Locsin. Tuwing may mga issue na pumapaloob kay Angel ay nandun naman si Dimples para ipagtanggol ang kanyang kaibigan. Masaya din si Dimples sa takbo ng kanyang career at pati na rin sa kanyang pagiging hands-on na parent. Ann Curtis at Heart Evangelista. Hindi nyo akalain na 39 years old na ang dalawa at marami nga ang natutuwa dahil pareho silang nag-celebrate ng ika-39th birthday noong February. Ipinanganak si Ann Curtis noong February 17, 1985, samantalang ipinanganak naman si Heart noong February 14, 1985. Parehong sikat sa larangan ng hosting at pati na rin sa kanilang mga showbiz career. Si Heart ang tinuturing na isang fashion icon internationally dahil na rin sa mga presence niya sa mga fashion week hindi lamang sa Paris kundi na rin sa Italy at isa rin sa mga makikita lalo na laman ng social media hindi lamang sa Pilipinas pati na rin sa ibang bansa.
Sikat na host si Anne Curtis at maraming mga movies na rin ang kanyang ginawa at very hands-on din sa kanyang pagiging ina. Isa si Anne Curtis sa mga magulang na kung saan ay tinutukan ang pagpapalaki sa kanyang anak na si Dahlia. Kaya naman natuwa ang mga fans dahil matapos ang ilang taong pamamahinga ni Ann dahil sa panganak ay nakabalik din ito sa It's Showtime na ngayon ay ipapalabas na sa GMA7. Kim Chiu at Rhian Ramos. Sa darating na August 19 ay magta 34 years old na si Kim Chiu at sa darating na October 3 naman ay 34 years old na rin si Rhian Ramos. Si Kim Chiu ay isa sa mga pinakasikat na aktres ngayon na kung saan nga ay marami ang humanga sa kanya, lalo na sa teleserye na Linlang. Ngayon ay kasama niya uli ang kanyang partner na si Paulo Avelino sa teleserye na What's Wrong with Secretary Kim. Ayon sa mga fans, sikat na sikat si Kim kahit na nakaranas ito ng breakup sa kanyang longtime boyfriend na si Xian Lim. Ayon sa mga fans, mas tinututukan ngayon ni Kim Chiu ang kanyang show at showbiz career dahil na rin sa mga naranasan niya nitong mga nakaraang taon. Samantala si Rhian Ramos naman ay patuloy din gumagawa ng proyekto sa GMA7 at masaya din sa kanyang love life. Cheska Garcia at Phoemela Baranda. Sa darating na July 24 ay magdadaos ng kanyang ika-44th birthday si Cheska Garcia. Hindi man aktibo si Cheska ngayon sa showbiz pero masaya siya na alagaan ang kanyang lumalaking pamilya. Sikat na sikat din ang Kramer family sa social media. Napangasawa ni Cheska ang sikat na basketball player na si Doug Kramer at nagkaroon nga sila ng tatlong anak. Samantala si Phoemela Baranda naman ay isang model na kung saan ay focus na rin sa pag-aalaga ng kanyang family. Ipinanganak si Phoemela noong October 1, 1980. Sarah Geronimo and Aloyda Gosingfiao. Si Sarah Geronimo ay magdadaos ng kanyang ika-36 birthday sa July 25, samantalang si Aloyda naman ay nagdaos na ng kanyang birthday noong March 9. Kaya naman ayon sa mga fans, wala sa itsura ng dalawa na 36 years old na pala ito. Parehong may asawa na sina Sarah at Aloyda pero wala pa rin silang anak. Matatandang ikinasal si Sarah noong February 22, 2020 at after 4 years nga ay hindi pa rin sila nagkakaroon ng supling. Pero masaya ang naging balita na lately ay nakareceive nga ng award si Sarah Geronimo sa Billboard International at maayos na din ang relasyon ni Sarah sa kanyang ina. Samantala si Aloyda Gosingfiao ay kilalang cosplayer at pati na rin social media influencer. Bea Alonzo at Bangs Garcia. Sa darating na October 17 ay magdadaos ng kanyang ika-37th birthday si Bea Alonzo. Marami nga ang nagulat nang magkaroon ng balitang naghiwalay na sila ng kanyang fiancé na si Dominic Roque. Ayon sa mga fans, sana daw ay ikakasal si Bea ngayong 2024 pero dahil na rin sa aberya at mga isyong may mga tinutulan at hindi nga daw pagkakasunduan ay hindi matutuloy ang kasal ng dalawa. Pero muling bumalik ang mga balitang nagkaayos na ito pero tahimik na lang sila pagdating sa relationship. Kaya naman umaasa ang mga fans na habang tahimik ang dalawa ay maging maayos din ang kanilang relasyon at mas maraming proyekto pa ang gawin ni Bea Alonzo. Pero ilan din na nagpe-pray na sana daw ay mag-asawa na rin si Bea dahil daw hindi na rin ito bumabata. Samantala si Bangs Garcia naman ay masaya na sa kanyang buhay bilang isang ina kasama ang kanyang dalawang anak at asawang Filipino-British. Kaya naman ayon sa mga fans, masaya silang makita si Bangs na masaya din sa kanyang buhay. Samantala nitong March 28 naman ay nagdaos ng kanyang ika-28th birthday si Kathryn Bernardo at marami nga ang natuwa dahil nakita nila ang mga kaibigan kasama nito, lalo na ang kanyang leading man na si Alden Richards. Ilang mga netizen na nagsabing sana daw ay magkaroon ng part 2 ang Hello Love Goodbye na kung saan ay pinagbidahan ng dalawa. Umaasa rin naman na sana daw ay hindi lang friendship ang mangyari kay Alden at Kathryn kundi mauwi ito sa tunay na pag-iibigan. Sa kabila ng kanilang kasikatan at pagiging mabuting mga artista at anak, makikita ang kanilang kagandahan at hindi nga alintana ang kanilang mga edad.